Hello po, hello po, mga boss, mga sir. Magandang araw at magandang tanghali. Sa ngayon, i-update ko lang po kayo dito sa pinakita kong copper pipe yung nakaraang video natin. So, ano na ba yung naging resulta doon sa ating paglalatag ng pipe? So, ito ngayon. So, may balot na yung ating suction line. So, yan, may balot na siya. At at the same time, yung ating liquid line. Then, may supply na rin yung ating mga fan motor. Ito yung supply nun. Yan ang ating solenoid. May supply na rin, mga boss. Ayan, so umaandar na po siya ngayon. Umaandar na itong ating unit. So, ito yung ating cable tray. Ayan. So, although ito ay chiller lang po, apat na evaporator yung built-in sa isang compressor. Ayan, ito yung ating supply ng ating solenoid, ng ating fan motor, power supply ng fan motor. So far okay naman yung ating yung performance ng ating machine, konting adjustment na lang. So positive 8 lang po yung ano natin setting para dito sa chiller na to. So yan. Tuloy-tuloy na po ito, umaandar na po. Ating operational na po ito. At ginagamit na yung room na to so, sa ating ano. So yan, in-update ko lang kayo mga sir, mga boss, para lang magkaroon kayo ng idea. At baka sabihin niyo naman na na hindi ko kayo in-update doon sa pinakita kong piping layout ng ating copper tube. Ang size pala nito ay 1 inch yung ating liquid line. Ang ating suction po ay 2 and 1/8. Ganun po kalaki yung ating suction heaters. So yan, para lang makompleto yung ating mapapakita ng video para maiyan natin na tapos na to. So sa ngayon, gumagana na yung ating mga unit. Ang built-in po nito ay 40 horsepower na na compressor, mga boss, mga sir. At apat na evaporator po na tag 15 horsepower ang ang capacity. So yan, kaya-kaya naman niya i-drive yung ating ano. At ang temperature ay kaya naman po pababain. So in-update ko lang kayo mga boss, mga sir, para lang magkaroon kayo ng idea regarding doon sa pinakita kong layout, piping layout. So yan na po, gumagana na po yung ating ating unit. At ginagamit na rin po yung room.
Hindi na siya ano. So, yan lang po mga boss. At in-update ko lang po kayo sa ngayong status, yung status ng ating ano, lagi itong piping layout. So yan. At maraming salamat po mga boss sa mga followers natin. Maraming salamat sa mga subscribers natin. Maraming salamat po sa inyo sa suporta nyo. At sana po tuloy-tuloy lang po yung inyong pagsuporta para lang po magpatuloy po ang ating pagbibigay ng mga video at mga tutorial na maski pa paano nakakatulong din naman po ng kaunti sa ating mga maliliit na technician at napupulutan din naman po nila ng kaunting aral. So hanggang dito po muna mga boss, mga sir, at magandang araw po muli. Sa susunod po muli ng mga video. So marami pa po tayong mga i-update na mga sistema. So hanggang dito po muna at magandang araw po sa ating lahat.